Mula sa Senado, uh, Miss Jackie, ayan. Uh, abay, uh, ilan pa ba kayang uh, senador ang madadawit dito, ha? At uh, yung mga misis ng senador, ha? Huwag masyado kasing showy, ha?
Hmm.
<laughs> Ang tanong, wow! Grabe na ng regalo.
Hmm.
Million dollars yung regalo nung uh, sing-sing ba yun?
Hmm.
Uh, sing-sing, nakita ba yun? Uh, sing-sing ba yun o uh, necklace?
Hindi ko nakita yung lakay. Yung singsing, ah.
Ayan, oo. Oh, talaga naman ano, ha? Ayan, uh, tapos ngayon, ha? <laughs> Yung mga luxury kasi tago niya ng tago. <laughs>
Tumatahimik na nga lakay eh.
Ah, tumaya, <laughs> aga nang ba?
<laughs>
Oo nga, ano ha, na <laughs> tahimik na tahimik din yung isa.
Hmm, wala na masyadong post.
Oo nga, ano ha, ayan, samantalang dati eh, uh, <laughs> okay, latest muna sa Senado.
Mm.
Ano ang latest, Miss Jackie? Ano ang report ni Brad?
Galit ng taong bayan, dapat suklian ng pagpapanagot sa mga sangkot sa katiwalian ayon sa isang senador. Ang detalye magmumula kay R H twenty-eight Raymond Dadpaas. Raymond?
Jackie, uh, Mayor, uh, panahon na daw upang mapanagot ang mga sangkot sa katiwalian, partikular ng mga substandard at ghost flood control project. Ito ang paniniwala ni Senador J V Ejercito kasunod ng mga kilos protesta na isinagawa laban sa korupsyon hindi lamang sa Metro Manila kundi pati sa mga probinsya. Sabi ni Ejercito, grabe na ang galit ng taong bayan, kaya kailangan ng panagutin ang mga salarin. Paniwala ng senador, hindi lang dapat magtatapos kina dating D P W H Bulacan District Engineer Henry Alcantara at kanyang Assistant Engineer na si Bryce Hernandez ang investigasyon. Mahalaga na matukoy at maimbestigahan ang mga mas malalaking individual na nasa likod nila Alcantara at Hernandez. Ito ang kanilang inaasahan na matukoy sa pagpapatuloy ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee bukas alas nuwebe ng umaga. Matatandaan, Mayor at uh, Miss Jackie, na noong araw ng Sabado ay pinayagan ni na Senador Ping Lacson bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee at Senate President Tito Sotto ano, na lumabas uh, upang kumuha ng ebidensya si Engineer Hernandez, na, ngunit ito ay bantay sarado ng mga tauhan ng Senate Office of the Sergeant at Arms.
Raymond?
Ito si R H Scott, Mayor.
So tuloy pa rin ang uh, investigasyon ng uh, Blue Ribbon Committee uh, sa kabila ng uh, investigasyon na isasagawa ng I C I.
Sabi ni Senador Ping Lacson, Mayor, tuloy, itutuloy daw nila dahil yung kanila naman ay in aid of legislation at kung anuman yung kanilang makakalap na ebidensya ay nakahanda nila itong i-turn over sa I C I, uh, Mayor.
Mm. Ayan, okay. So abangan natin yan. So sino ang mga ipangpatawag sa next hearing, Raymond?
Uh, bukas uh, ay uh, maliban kina Engineer Alcantara, sila Hernandez at yung iba pang mga uh, sa, sa mga kontraktor, uh, ipatatawag daw sina dating D P W H Secretary Manny Bonoan at si uh, dating Usec uh, Bernardo. Dahil itong si Bernardo, siya yung nag-promote uh, ditong dalawang ito, sina Engineer Alcantara at si Engineer Hernandez. At um, siyempre through the approval of Secretary uh, Manny Bonoan, kaya't uh, kailangan nilang humarap bukas uh, para tanungin ng uh, mga senador, Mayor.
Okay, okay nga Rod. Maraming salamat, Brad. Ayan. <laughs> Maraming salamat at uh, abangan natin yan bukas. Ah. Thank you.
Yes, Mayor, at uh, banggitin ko din lang na andito pa ako sa area ng Cavite sa ngayon.
Hmm. Oh.
Pabugso-bugso, Mayor, yung malakas na ulan kasama ng malakas na hangin ngayong umaga.
Hala? Ba?
Ito si R H twenty-eight Raymond Advance para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Damdaming Bayan.